Pilipinas, ikalabing tatlo na may ah, pinakamalaking populasyon sa mundo. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Nasa ikalabing tatlong pwesto na ang Pilipinas sa listahan ng mga bansang may pinakamalaking populasyon sa buong mundo at pangpito naman sa Asia-Pacific region. Ayon sa Commission on Population and Development, inaasahang papalo sa one hundred fifteen milyon ang populasyon ng bansa sa pagtatapos ng taong twenty twenty-three. Sinabi ni POPCOM Officer in Charge Lolito Tacardon, batay sa pinakahuling census noong twenty twenty, umabot na sa mahigit one hundred nine million ang populasyon ng bansa na may one point six percent annual population growth. Mayorya anya ng mga Pinoy ay ikinukonsiderang bahagi ng working population kung saan kabilang dito ang mga nasa edad fifteen hanggang sixty-four. Bukod dito, sinabi pa ng POPCOM official na malaki ang tsansang bumilis ang economic development ng Pilipinas dahil bumaba ang bilang ng mga Pinoy na kabilang sa dependent ages o mga edad fourteen pababa sa mga nakalipas na taon. Sa kabila nito, naobserbahan naman ng POPCOM ang pagtaas ng bilang ng teenage pregnancy sa bansa, partikular sa mga labing apat o fourteen years old pababa. Kabilang sa factors na tinitignan ng komisyon ang kakulangan sa impormasyon ng mga kabataan at ang posibleng pagtaas ng statutory rape cases. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.